Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Huwebes, ikalima ng Disyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sa araw na iyo'y, ganito ang aawitin sa Huda. Matatag ang ating lungsod, hindi tayo maaano, matibay ang muog. Bayaang bukas ang mga pintuan upang makapasok ang bayang matapat. Binibigyan mo ng lubos na kapayapaan ang mga taong matapat na tumatalima at nagtitiwala sa iyo. Magtiwala kayong lagi sa Panginoon, pagkat siya ang kublihang walang hanggan. Ibinababa niya ang mga palalo, lungsod mang matatag ay ibinabagsak, pati muog ay winawasak, hanggang sa maging tapakan ng mga taong hamak at tuntungan ng mga mahirap. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Pinagpalang dumarating sa ngalan ng Poon natin. O pasalamatan ang Panginoong Diyos, pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Mabuting di hamak na doon sa poon magtiwala ako kaysa panaligan yaong mga tao. Higit ngang mabuting ang pagtitiwala sa poon ibigay kaysa pamunuan ang ating asahan.
Pinagpalang dumarating sa ngalan ng Poon natin.
Ang mga pintuan ng banal na templo'y inyo ngayong buksan, ako ay papasok, at itong Panginoo'y papupurihan. Ito yaong pintong pasukan ng poon. Ang Panginoong Diyos, tanging ang matuwid, ang pababayaang doo'y makapasok. Aking pinupuri, ikaw, o poon, yamang pinakinggan, dininig mo ko't pinapagtagumpay.
Pinagpalang dumarating sa ngalan ng Poon natin.
Kami ay iligtas, tubusin mo, poon, kami ay iligtas, at pagtagumpayin sa layunit hangad. Ang pumaparito sa ngalan ng poon ay pagpapalain. Magmula sa templo, mga pagpapalay kanyang tatanggapin. Ang poon ang Diyos.
Pinagpalang dumarating sa ngalan ng Poon natin.
Aleluya, Aleluya. Hanapin ang poong mahal, siya'y ating matatagpuan. Sa kanya tayo magdasal. Aleluya, Aleluya.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking Amang nasa langit. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Umulan ng malakas, bumaha, at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo sa ibabaw ng bato. Ang bawat nakikinig ng aking mga salita at hindi nagsasagawa nito ay matutulad sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Bumagsak ang bahay na iyon at lubusang nawasak." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.